Good morning, beautiful people! Nandito tayo ngayon sa Rambam Hospital. Bumalik na naman kami kasi every twice a month bumabalik kami dito sa Rambam para sa kanyang medication ng aking alaga. So ngayon, bumili lang ako ng coffee at kumuha na lang ng konting minutong video para sa aking intro. Isang magandang Monday sa ating lahat mga ka-IT. Maaga kaming lumabas ni Lolo para sa kanyang monthly checkup. Samahan niyo kami guys sa buong araw namin sa hospital na nandun na rin yung checkup niya at ang monthly medication niya. So tara, samahan niyo kami. By the way guys, hingi ako ng pabor sa inyo. Please like sa aking video, comment down below, and subscribe na rin kung kayo ay bagong napabisita sa aking YouTube channel. Ay malaking bagay na sa akin po kung kayo ay mag-like at comment at maging friend na rin tayo. Okay? Sana magustuhan niyo itong mga video ko. May mga marami pa akong videos na dapat kong i-upload. Natambakan po ako guys kasi laging busy sa trabaho. Siyempre, priority natin ang work, di ba? Kulang lang sa time sa pag-edit at pag-upload kasi siyempre, unahin natin ang ating alaga. So, thank you sa inyong lahat and God bless. Well, madali kaming nakarating dahil mabilis lang ang biyahe, hindi traffic. See guys, ang ganda ng hospital dito sa Israel. At sulit ang iyong pagtatambay, hindi ka maboboring kasi meron ka namang mapupuntahan dito para malilibang ka rin. Ito, kagaya nito, tambayan ito ng mga magbabantay o gustong magmuni-muni rito, ayan. At sa likod niyan ay ang kanilang food court. Meron parang mini mall din sila. Pwede kang mag-window shopping kung naiinip ka. Kaya, yan, hindi mabuboring ang araw mo. Lilipas ang araw na hindi boring, ganun. <laughs> So, enjoy lang guys at tuloy-tuloy lang pagpanood sa aking videos. Maraming salamat.
Yun lang ang din ang kagandahan dito sa hospital na to. Kasi convenient sa mga pasyente at sa mga nagbabantay. So babalik na ako ngayon sa loob doon sa alaga ko. Dito kami sa cardiovascular care. Balik na ako sa alaga ko. Kumakain ang alaga ko ngayon eh. Kaya sinamantala kong lumabas muna para bumili ng coffee.
היא עכשיו שירות לפני הצבא, למה?
Nagpipagchika yung alaga ko.
אני לא יודע.
Chinek up din siya sa kanyang cardio doctor kasi dumaan si Lolo sa operation sa heart niya. So kailangan may follow-up check-up. Next naman ang mga tainga ni Lolo. Kailangan ma-check up kasi kailangan niya magpalit ng hearing aid. Sa hindi nakakaalam, si Lolo ay sundalo din noon. Kaya ito ang dahilan kung bakit siya nabingi. PWD si Lolo kasi nawala na ng pandinig dahil sa giyera.
Ay, sa wakas, natapos din ang buong araw namin ni Lolo sa hospital. Nagawa na namin ang lahat-lahat ng kailangan niyang ipa-check up at ang kanyang medication na kailangan na doon lang makastay sa hospital. Mayroon kasi siyang isang gamot na kailangan isaksak sa kanya kaya nakadextro siya kanina. Yun ay pampaihi yun. Fusid, pampaihi yun. Para mailabas lahat yung kanyang tubig sa katawan, maiihi niya. Sa hindi nakakaalam, yun ang dahilan. Kaya lagi kami nasa hospital. So hanggang dito na lang ang video na to, guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa araw na ito at hingi lang ako ng pabor. Like lang and comment sa mga datihan ko ng subscribers, followers, and viewers. Maraming salamat. Malaking bagay na sa akin yan na mabibigyan niyo ako ng like and comment. At sa mga bagong napadpad lang sa aking YouTube channel, halina, <laughs> mag-like ka na sa aking YouTube channel at comment na rin at huwag kalimutan na mag-subscribe para friend na tayo, <laughs> di ba? So, keep in touch lagi guys and kita-kits ulit sa susunod ko na video. Ingat po tayong lahat. <laughs> Bye-bye!